Araw-araw pumipila ang mga babae para makapag-asawa sa mahirap na binatang ito. Pero matigas ang ulo ng binata at palagi niya silang pinapalayas. Nagtataka ang mga tao kung bakit palaging ganoon. Ngunit wala silang maintindihan. Sa oras na iyon, may isa na namang magandang babae ang dumating. Akala ng binata ay bibili siya ng pizza na ginawa niya. Pero ipinakita ng babae ang kanyang tunay na anyo at nagulat ang binata. Dahil sa galit, tinapunan niya ng tubig ang babae at galit ding umalis ang babae. Pagkatapos, isang pangatlong babae ang dumating at nagkunwaring bibili ng pizza. Nang lumapit siya sa binata, malakas na sumigaw ang binata na hindi siya magpapaloko at agad na pinalayas ang babae. Ang hindi niya alam, lahat ng mga babaeng iyon ay ipinadala ng kanyang mga magulang. Ang kanyang mga magulang ay bilyonaryo at ngayon lang nila natagpuan ang matagal nang nawawalang anak nila. Natatakot sila na baka hindi niya matanggap ang kanyang tunay na pagkatao. Kaya palihim nila itong ginawa. Pero ang iniisip lang ng binata ay dumarating ang mga babae para sa libreng pizza. Dahil dito, labis na nag-aalala ang kanyang mga magulang. Samantala, sa loob ng isang marangyang kotse, may isang dalaga na matagal nang gustong magpakasal. Sinabi sa kanya ng kanyang lolo na dapat siyang mag-asawa ng isang mahirap na lalaki dahil ayon sa manghuhula, magiging masaya lang siya kung mahirap ang kanyang mapapangasawa. Biglang nakita ng lolo ang binatang nagbebenta ng pizza sa gilid ng kalsada. Kaagad niyang pinahinto ang kotse at pinagmasdan ang binata. Sobrang hirap ng pamilya ng binata. Mayroon lang silang isang itlog na sapat lamang para sa isang tao. Sa parehong oras, sumakit pa ang tiyan ng kanyang ina. Nang makita ito ng lolo, nakumpirma niyang tunay ngang mahirap ang pamilyang iyon. Lumapit siya sa binata at tinanong kung handa ba siyang magpakasal sa kanyang apo. Inakala ng binata na isa itong biro. Ngunit sa susunod na sandali, lumitaw sa likod ng lolo ang magandang dalaga. Namangha ang binata sa kanyang kagandahan. Ngunit higit sa lahat, nais niyang malaman kung bakit gusto siyang pakasalan ng babae. Ipinaliwanag ng lolo na magiging masaya lang ang apo niya kung pakakasalan niya ang isang mahirap na lalaki. Labis na nagulat ang binata. Malakas niyang sinabi na walang mas mahirap pa sa kanya at agad niyang tinanggap na pakasalan ang magandang dalaga. Sa pagkakataong ito, kahit ang kanyang mga magulang na nasa likuran ay hindi na nakapagsalita.